Okay, KaCoffee, magandang araw po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo sa Marikina at meron tayong papasyalan dito na isang negosyante. Alam nyo ba, KaCoffee, nagsimula siya sa zero capital. Ngayon, hulaan ninyo kung magkano na yung halaga ng negosyo nila. Tumataginting po na 3 milyon. 3 million pesos na po yung halaga na nagsimula from the very beginning. Zero capital, ngayon 3 million pesos na. So sa episode na ito, alamin natin, matuto tayo sa pagnenegosyo, paano niya napalago yung kanyang negosyo. Tara KaCoffee, samahan niyo ako dito sa Imprenta Republika. Let's go! Okay, <laughs> ito si Renny.
<laughs> Hello, KaCoffee!
Ay, kaway ka naman, Renny.
Ito yung office namin. So, basically, we offer different types of printing services. So, be it silk screen, DTF, cap printing, mga stickers, ganyan, and any promotions na kailangan ng mga businesses nyo.
Siyempre maraming curious sa mga KaCoffee natin. Sa title pa lang natin, di ba? From zero capital to 3 million business. Paano mo ginawa yan? Siyempre marami na hindi naniniwala. Mukhang mga imposible yan. Ha? Paano mo ginawa yan?
Well, posible naman talagang magsimula ka ng negosyo nang wala kang kapital. Pero syempre, ang ano mo doon, ang puhunan mo doon is yung tiwala sa'yo ng mga taong nakapaligid sa'yo. So, without the investors na tinuturing naming mga partners sa pagtayo ng negosyo, hindi namin masisimulan tong Imprenta Republika.
So kumbaga, wala kang shinell out na cash, pero yung pinaka-capital mo, yung skills mo, at the same time, yung tiwala ng mga investors.
Oo, syempre yung knowledge mo dun sa business mo and also yung credibility mo as a person with regards to establishing the business. Dito kami nag-start sa silk screen talaga. So as you can see, meron kami mga display dito ng iba't ibang types of silk screen. So meron kami ditong simulated, half-tone, CMYK. Tapos ito mga special printing na to, tingnan mo. Dito, foil printing siya, pero through silk screen pa din.
Oh. Silk screen pa rin. Ah, okay ah.
Yes, ito ito. Tapos ito, pag meron po kayong mga clothing line, tumatanggap po kami. So, meron kami ditong puff. Tapos ito, high density, ganyan.
Oh, iba-ibang klase pala ng silk screen yan.
Yes, meron din kaming glow in the dark. So,
Magkano yung kitaan? Siyempre, medyo mas curious yung mga tao natin kasi sustainable ba yung negosyo? Magkano yung kitaan? Pwede ba tayo magbigay ng example? Magkano yung capital? Halimbawa, doon sa mga nakikita natin, yan yung mga products ninyo.
sige, ito. Sige, for example, itong ballpen na to. Siguro, ang initial capital lang namin dito is per piece is 10 pesos.
Pero magkano siya ibebenta?
Pwede siyang ibenta ng 35, 45, 50 pesos. Depende kung paano mo siya i-market. So, technically, more than 100% yung pwede mong, oo.
Ah. So, tubong lugaw. Tubong lugaw, syempre may mga overhead expenses din kayo.
Oo. Oo, pero syempre may mga overhead expenses din. Pero syempre, labas na yun. Siguro magne-net ka ng mga Mga at least 35 to 40% net. Not bad na din, diba?
Ah.
So, meron kami dito mga different types of t-shirt. So, meron kami dito yung full sublish. So, usually, ginagamit to kapag sa mga school uniform, ganyan, and mga corporate events like parang mga team building, ganyan. So, ito usually yung kinukuha ng clients namin. And then this one, ito yung sample namin sa clothing line. So, ito, DTF print siya. So, it's a digital printing UV.
Oh, yun.
So, yan ngayon yung modern ano.
Halimbawa, yung client meron siyang design, pwede yon.
Oo, pwede yun. So, pag wala naman, meron kami mga graphic artist dito na nagle-layout.
Paano kung wala? Oh.
So, ayun, they can do the designs for you.
All in na yung services. Okay, kompleto, one-stop shop talaga.
Oo. Oo. So, ito, glow in the dark yan, Joe. Makikita mo.
Okay.
So, yan, pag katapos niyang i-coat yung damit ng pintura, papatuyuin naman niya. Una, Joe, ito yung tinatawag naming DTF machine.
Pandamit, no?
Oo. So, ito yung nagpe-print na mga design for the digital printing. So, di ba kanina napakita ko sa'yo yung sample ng DTF. So, dito siya piniprint. And usually, sa film yung design, ito siya. So as you can see, ganito yung mga design niya.
Oh.
Ayan. So, ang usually, ganito, may mga client kaming nagpapaprint lang ng ganito. And then, ready to press na to sa damit.
Oh, ito, DTF printing KaCoffee. Yung nakita nating machine kanina sa baba, yun yung ginagamit pang print ng ilalagay dyan sa t-shirt. So once na may print out ka na niyan, yan, i-press na yan, i-hot press na yan dyan sa t-shirt. Oh. <laughs> Oh, ang galing ah. Eh, para sa naman yung second press?
Para mas tumibay po yung kapit niya dun sa damit.
Ah, okay.
Final curing niya.
Okay. Pampa, ano naman yan, pampakapit.
Opo. Mas
<laughs> Para pag nilabhan, hindi agad matatanggal.
Opo.
Ah. Ayan, tapos na. Di ba? Ang galing.
So, ngayon, magpe-press naman tayo sa tote bag. So, bali yung DTF, hindi lang siya for t-shirt. Pwede din siya sa kahit anong textile or mga merchandise na customized. So, this one, sa tote bag siya ipiprint yung design. Ayan na, Jo.
Hmm.
Ayan, so na-heat transfer na yung design.
Tapos
So, magpa-curing na siya. Eto, try
Galing ah. <laughs> Ah, tapos na. Easy peasy.
Halimbawa, wala naman silang machine, pwede silang magpa-print sa amin, tapos sila na yung magpe-press. So, usually may mga clients kami na gano'n na mga business to business din.
Ah, okay.
So, wala silang machine. So, ang nangyari, nagpapaprint lang sila sa amin ng DTF film, and then sila na yung nagpe-press sa end nila.
Okay. Kapag wala silang machine. Okay.
Pag wala silang machine.
Mas mura sa kanila yon. Eh di, kasi medyo mahal din eh.
Oo.
Medyo investment din ang machine eh. So,
Oo, so pwede naman sila yung parang isa-subcon nila yung printing sa amin ng DTF.
subcon. Okay.
Nung una, nag-start muna kami sa large format. So, isa lang yung machine namin before, tarpaulin machine lang. And then, after that, nanganak na siya ng DTF. So, after nun, ni-roll out lang namin yung capital, yung kita, para mas dumami pa yung mga machine na makakapag-provide ng mas maraming printing services. So, that way, mas marami kaming makakater na client. Kasi pag sa service industry ka, mas scale mo yung business if you have many service offerings.
So, medyo curious ako dito eh.
So, okay.
Ano tong masyadong malaki na tong machine na to?
So, eto naman yung ano namin, large format printer namin. So, eto malaki siya. Ito yung tarpaulin printer and yung size niya is 10 feet.
Oh.
So, yung mga ginagamit sa billboard, ganyan, malalaking tarpaulin printing. Ito yan, ganyang machine yung ginagamit.
Oh. Ayan, KaCoffee ha. Pag may mga ipiprint kayong billboard, dito na sa Imprenta Republika yan.
So, eto naman, tarpaulin din siya, pero eto yung kauna-unahang machine namin. So, dito talaga kami nag-start. So, 6 feet tarp lang talaga nung una. And then, hanggang sa dumami na.
Ah.
So, eto, usually, eto yung ginagamit namin for printing ng mga Sintra boards, mga maliliit na tarp, and mga stickers on Sintra.
Ah, pwede rin yung Sintra board dyan. Oh, yeah.
Usually, stickers yun, tapos dinidikit sa Sintra.
Okay.
Pero, meron din namang mga machine na direct to Sintra talaga. So, nasa pipeline namin yun.
Okay. Sa mga merong may mga printing business, medyo mabigat yung capital kasi bibili ka ng mga machines, di ba?
Oo.
Halimbawa, yung mga ganyang machines, magkano ba yan?
Mga ganitong machine, inaabot yung mga 700,000, ganyan.
So, paano yan? Bibili mo ba siya ng cash? Paano ba yan? Credit card? Paano mo?
Eto, meron naman kasi mga suppliers na nag-o-offer ng down payment or down payment installment scheme. So, pwede ka munang maglabas ng down payment and then i-installment mo siya. So, usually, kung kumikita yung machine, pwede mo siya na yung magbayad sa sarili niya through installment.
Ah, okay. Okay.
Yung mga nagsisimula pa lang magnegosyo, kasi di ba mostly majority based on research, majority ng mga nagnenegosyo nagfe-fail.
Mm.
So, paano mo <laughs> nilagpasan yung challenge na yon? Kasi I think successful na kayo dahil from zero capital to 3 million business, malaking ano na yan.
Well, ano talaga eh, I mean, everyday naman sa pag-establish ng business or sa pagra-run ng business, it will not be ano naman eh, smooth sailing. There will always be challenges. So, ang kailangan talaga dyan, you have the proper mindset. Kasi hindi naman araw-araw Pasko. So, there are times na meron talagang mga lean season. So, you have to think of ways or strategies kung paano ka makaka tagal and kung paano mo masu-survive yung mga seasons na yon during sa business na yon. So, kami, ano talaga, mindset, syempre prayers din with the Lord, and also we seek help din from different mentors, ganyan, kapag may mga problems kaming na-encounter sa business. Ito, ang aking husband, si Fernando. So, isa siya sa mga partners namin dito sa Imprenta Republika.
Hello. Siya yung nagtatag nitong Imprenta Republika.
Oo, kasama ng mga kaibigan niya.
Kumbaga yung skills sa kanya galing.
Oo.
So, anong meron naman siya sa loob? Off limits.
Dito. So, this year, tumanggap na kami ng OJT. So, eto yung kwarto nila. So, open ko lang.
Okay, go.
Ayan.
Uy! May illegal recruitment dito.
<laughs> Hindi.
<laughs> Joke lang, hindi yan pogo.
So, <laughs> eto yung mga OJTs namin from Marikina Polytechnic College.
Oh, MPC.
So, yes, sa MPC.
Matatalino mga mag-aaral dyan eh.
Oo naman. <laughs> So, ayan. Sobrang gagaling nila mag-edit, Joe. So, tingnan mo yung mga gawa nila. Oh, wow.
Oh, okay. Photoshop.
Yes, magagaling yung mga yan.
Intern pa lang sila ah.
Intern pa lang yung mga yan.
Oh, kanina walang ginagawa yan.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
So, ayan. So, siya, nag-edit siya ng loyalty card namin kasi ngayong month of April until May, magkakaroon kami ng promotion. So, isa yun sa mga ways namin how to, mapataas yung sales namin.
Sales ninyo.
Oo. So, kailangan.
Ah, okay. Galing.
Tapos, siya naman right now, inaayos niya yung ano namin, company deck namin. So, yan. Yan yung mga sinisend namin sa companies, ganyan.
Marami mga businesses, parang they maximize yung paggamit ng, halimbawa, Canva, ng AI.
Oo, oo.
Kayo, nandoon na rin kayo sa stage na yun.
Oo, kasi ano ngayon, so very modern na. So kami may mga subscriptions talaga kami sa Canva at sa mga iba-iba pang AI tools kasi makakatulong talaga siya para mapabilis yung proseso and ayun na nga, we're on the age of AI, so better to maximize it to help the business.
Correct. Sumabay tayo sa trend.
Oo naman.
Marami sa nagsisimula sa negosyo, based on research, majority bumabagsak dahil walang sistema, walang proseso. Nagsisimula pa lang eh.
Mm.
Paano mo nalagpasan yung stage na yan?
Well, yun nga, mahalaga talaga continuous learning pagdating sa pagnenegosyo kasi kapag hindi ka nag-seek ng more knowledge or mga learnings, hindi din mag-grow yung business mo. So, dun, I mean, kami ng husband ko, mahilig kami umattend ng mga seminars na makakatulong sa amin para paano mapalago yung negosyo. So, isa na dun sa mga natutunan namin is kailangan mo talagang i-build yung business process mo kasi kailangan mas matibay yung foundation mo. Kasi if ever, pag mas lumaki ka, mas mahihirapan kang mag-manage ng tao. Pero pag meron kayong business process and system na sinusunod sa business nyo, mas madaling mag-manage and i-incorporate yon sa business nyo. So, yun yung parang isa sa mga takeaways namin kapag umaattend kami ng seminar na very important talaga yung business process. Kasi for example, kung marami kang mga tauhan na iba't iba yung ugali, you cannot manage yung mga taong may iba't ibang ugali. May stress ka lang. Pero pag meron kayong one system or one process na sinusunod sa business nyo, mas madaling mag-manage.
Marami tayong natutunan sa <laughs> episode natin ito. Ha? From politics, napunta tayo sa pagnenegosyo at marami rin naibahagi sa atin si Renny ng mga business tips na kahit papano pwede natin magamit. Pwede tayong matuto doon sa kanyang mga kwento sa atin.
So, hello everyone, we are Imprenta Republika. So for all your printing needs, you can contact us at our Facebook page, Imprenta Republika. Then you can message us through our Viber 09922550893, and we are located at 242 JP Rizal Street, Santa Elena, Marikina City. Meron pala kaming additional services na pinoprovide sa Imprenta Republika. So right now, we have an ongoing silk screen seminar. So iniimbitahan ko po lahat ng taong interesadong matutong mag-print through silk screen at magsimula ng negosyo tungkol sa silk screen printing. Meron kaming seminar sa paparating na May 3, 2025, Saturday. So from 9 a.m. to 8 p.m. It's a one-day event. So we will discuss all the basics of silkscreen printing and how you can start your business doing it. So
Okay, so message lang Imprenta Republika for inquiries.
yes, yes, for details.
Okay, thank you, thank you sa pagbabahagi ng iyong kaalaman patungkol sa pagnenegosyo.
Yes.
Kung meron kayong natutunan, KaCoffee, please share this video para makapag-share din po tayo ng kaalaman sa iba nating mga manonood. Yung mga nasa Facebook, di pa po kayo na-follow sa ating Facebook page, please follow and like. Para sa YouTube, click na po subscribe and hit the notification icon para updated kayo sa ating mga bagong upload. I'll see you, KaCoffee, in my next video. Bye-bye!